Dapat, subalit, ngunit, datapwat, subalit, ngunit, tingin ko rito talagang dapat munang pinaghandaan.
Datapwat.
Unang-una, dapat ginawa nila segmented, no? In tranches. Hindi yung sinasabi katulad ni Ka Benjo na masyadong agresibo. Ito yung parang the bigger picture. Ito yung dapat na gawin. Pero for now, kung ano yung realidad na kaya ng Department of Education na ipatupad, katulad ng sinasabing classrooms, yung pay ng teachers, everything should have been incorporated bago nila nilaunch ito ng full-blown. Although they're saying this is work in progress, but mangangalay ito. There will be birth pains, but as it is, it's all right. Pero ito, hindi ito manganganak ng maganda kung patuloy ang Pilipinas na magiging mahirap kasi wala silang pangtustos bago man makaabot dun sa high school at college. So dapat makaabot ito at matustusan ng mga magulang ang pag-aaral, mga yung baon, lahat ng kailangan.
Oo. Bago nyo isipin ang mga pagtutustos na yan, i-like, i-friend, i-follow nyo kami sa Facebook at Twitter at mag-email sa teomopanindigan@gmail.com.
At saka yung tustos ha, yung tustos yung totoong anak ha, ang dapat tinutustusan dito. Yung <laughs> hindi mo pinag-aaral ng mga scholar.
Masyado kang ngingi. Ngingi alam.
<laughs> Kung may issue may pagtatalunan, hindi pwedeng walang pakialam. Tayan mo at panindigan. Si Aida C. po.
Si Dan Torremoto.
Magandang gabi hanggang sa Martes ulit. <laughs>
Yun.
Ano po?